Ah, di,
Ano yun?
Siguro, Siguro kasi, doon ako mag-aaral sa ibang bansa.
Oh, ano yung sasabihin mo?
At wala na doon sa ibang bansa. Doon ko na yung tuloy yung pagtulong ko. At saka, aglawangan ako. Babalik naman ako dito eh. Marami akong tutulungan. Pero hindi natin alam kung kailan. Kasi,
Aray! Ano mo? Bakit?
Si Arjun na yun ang problema.
Bakit?
Sasama na doon ng mama niya sa ibang bansa.
Wala tayong magagawa kung yun ang desisyon niya. Arjun, nabigla talaga kami dahil si Angelica, mamimiss ka niya.
Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, Donpulubi Vlog.
Yung ilang araw mo hindi makikita, yung sa sobrang kakulitan niya, mamimiss mo din yung Malakas naman yung ano ko kasi.
Sa tingin ko, gumagaling ka naman dahil sa tubig na mga iniinom mo.
Makitubig nga.
Lagi kang umiinom dapat ng tubig kasi alam mo bakit?
Bakit?
Uso na ngayon ng UTI.
Ay, hindi nga ako uminom ng soft drinks. Malamig na tubig ko. <laughs> Tapos ay candy, ice cream.
Ice cream di?
<laughs>
Nag-ice cream ka?
Oo, kaya lumalala yung ubo ko.
Ang bihira yan. Kaya ano lumalala ang lagnat mo?
Joke lang.
Your wish is your body.
Ah, ano?
Ano? Ay, hindi ko wala, basta.
<laughs>
Ah, di,
Ano yun?
siguro, siguro kasi, doon ako mag-aaral sa ibang bansa.
Oh, ano yung sasabihin mo?
At wala na doon sa ibang bansa. Doon ko na yung tuloy yung pagtulong ko. At saka, aglawangan ako. Babalik naman ako dito eh. Marami akong tutulungan. Pero hindi natin alam kung kailan. Kasi, di,
Aray! Ano?
Oo.
Bakit?
Si Arjun na yun ang magpa-vlog.
Bakit?
Kasama na doon ng mama niya sa ibang bansa.
Wala tayong magagawa kung yun ang desisyon niya. Kaya pagdasal mo lang si Arjun na sana maging
Sana tayo ba?
maayos ang kanyang sa ibang bansa.
Ayoko. Paano na yung mga viewers ba kami maghanap sa amin?
Kaya wala tayong magagawa at yun ang desisyon ng mami ni Arjun. Kaya gustuhin mo man na maging ano ni Arjun, wala. Talagang kapag-desisyon na yata si mami ni Arjun.
Nasaan tayo?
Doon sa labas ako.
Ayoko kausapin si Arjun.
Kausapin natin si Arjun.
Ay, sabi na ako. Uy, Nay! Ba't ka po umiiyak, Nay?
Arjun, sabi kasi ni Angelica, last na ano na daw nila
Aw!
sa shooting na ito kasi aalis na kayo ng mami mo.
Oo, kailangan ko kasi.
Mapunta na kayo sa ibang bansa. Bakit? Malulungkot ang mga ano ninyo niyan, mga suporta.
Eh, Nay, ano, aray ko, yung kamay ko, Nay, naipit. <laughs> Pero, Nay, kailangan kasi, ano, sabi daw,
Namimiss namin ang ano ninyo ni Angelica, Arjun. Kaya bakit
hindi, ha?
aalis kayo ni mami?
Eh, kasi Nay, ganito kasi yun. Pangarap kasi ni, ay, ang plano ko talaga kasi ng mami na doon ako pag-aralin sa, doon ako makapagtapos ng kolehiyo. Oo. At doon naman, unang nakabalik naman ako dito eh.
Ayan, naiiyak na si Angelica.
Umiiyak.
Wala na siyang
Jowa. Jowa.
hindi, yung hindi namin namimiss niya yung kakulitan mo.
Pero, Nay, babalik naman ako dito eh. Hindi nga po natin alam kung kailan. Kasi, ang plano kasi ng mami, doon na ako magtatrabaho eh.
Talaga, Arjun, nabigla talaga kami dahil Si Angelica, mamimiss ka niya. So, namimiss yung kakulitan mo. Tapos,
Hindi na natin
yung mga suporta ninyo, yung mga taga-suporta, wala. Malulungkot talaga sila.
Hindi na natin masisisi si Mami kasi oo, yan talaga plano ni Mami na doon ako maganda yung buhay ko. Huwag ka nang umiyak, Nay. Huwag ka nang umiyak. Oo, oo, angit ka, nanay.
Nalulungkot lang kasi ako.
Oo.
Kasi yung mga kulitan ninyo ni Angie, parang nakakamiss talaga.
Oo. Oo. Kaya mo si Gio, malungkot na tuloy si Gio. Di, pasensya na. Huwag ka na malungkot, Di.
Hayaan mo na, Angie.
Oo.
Wala tayong magagawa kasi yan ang desisyon ng mami ni Arjun.
Oo.
Pero
Yan talaga ang desisyon na.
magiging maayos naman ang ano niya doon kasi sa pag-aaral.
Oo, di ba yung mga kasabihan ng mga,
Kaya respetuhin natin ang desisyon ni Arjun kung yan ang gusto talaga niya. Kaya
Kasi tulad ng, kasi yung nanay ko din po, tulad mo, kasi, di ba ikaw, nanay, ikaw yung nagdedesisyon kay Angie, yung nag-aaral sa kanya. So, ganun din sa anong nanay ko. Oh. Kaya sana, unawain niyo ko, ano. Alam ko mababait kayo.
naiintindihan naman namin ang sitwasyon mo.
Oo.
Kaya good luck na lang, Arjun.
Oo.
Magpakabait ka doon.
Sa awetset naman, oo, angis yan.
Maging masunurin ka sa mami mo. At magiging mabait ka.
Oo. Sa anay, oo, nay. Nangangako ako na babalik at babalik ako.
Pangako mo yan ha.
Oo.
Babalikan mo si Angie.
Oo, nay. Pangako yan. Pagbalik ko namin, may anak na kami. Ay, ako pala.
Mm.
<laughs> Oo.
Anak agad.
Pwede.
Mag-aaral pa nga kayo.
Oo. Oo. Ah, di.
Ano na, Angie?
Huwag ka magalit sa akin. Nangungulot ka ng jacket.
Grabe na ang iyak ni Angie, oh.
Oo. <laughs>
Sobrang na-miss ka, Aljun yan. Sobrang mamimiss ka niyan.
Nangiiwan kasi yan, Mama.
Oo.
Kakainin.
Grabe talaga di, oh. Ngayon ko lang nakita yung reaction mo na, ano, na pag umalis pala ako, hindi mo kaya na wala ako sa tabi mo, di ba? Yung mamimiss mo ba ako?
Mamimiss ka talaga ni Angie kasi yung mga kakulitan mo, yung mga joke mo, yung mga pagmamahal mo sa kanya na yung parang yung ang ano mo sa kanya, yung iba ang ano mo sa kanya, yung sobra pa sa kapatid ang turing mo sa kanya.
Siyempre, mamimiss kita sa sobrang...
Kaya nga, Nay. Tumutulo na pati si Un, oh.
Arjun.
Wala siya na sa Un mo, di. Ano ba naman yan?
Pati ako naiiyak na sa iyo.
Oo. Ano na, alam mo, Nay, alam mo, di, babalik naman ako eh. Pangako yan sa inyo, Nay.
Okay lang yun. Rerespetuhin ko naman yun.
Sa gagawin ko naman yun para pagsweldo ko, ang buhay ako kay Angie, di ba, Nay? Oo.
Oo.
Ay, so, magsaka lang ako sa ibang bansa para sa kanya. Oo.
Masaya ako para sa'yo. Kahit nakakalungkot.
Oo. <laughs> Grabe talaga na yung utang na yan. Nakakaawa ka na.
<laughs>
Pagkawa talaga ay ni Angie, oh, naiyak. Oo.
Kaya wala siya Arjun. Iiwan na baga tayo nun. Kaya mo mag-iwan.
Oo. Oo nga. Pero Nay, ayaw siya.
Nakakamiss lang kasi si Aljun. Masyado siyang napamana sa atin, siyempre.
<laughs>
Tagal ng pinagsamahan baga natin dito sa bahay.
Oo. Oo.
Kaya namimiss ko si Aljun.
Yakapin ko na nga lang kayo, Nay. Ah, hindi na kayo lang ko.
Oh, pero kasama ko sa pagyakap mo. Aray ko.
<laughs> Hindi ka makaya na. <laughs> Pero, ano? Pero Nay! Nay! Sasabihin ako.
Isa pa!
Nakak! Isang lang!
Prank si nanay.
Tuloy na tuloy pa rin ang Argel!
Oo. Oo,
Tuloy pa rin ang Argel!
ako
Grabe.
Ikaw talaga, Aljun.
Prank!
Masyado mo akong pinaano, ha?
grabe, Nay.
It's a prank!
Kala
Siyempre, oo,
Prank lang po, kalingap.
ko totoo yung sinasabi mong ano.
joke lang, Nay.
Talaga.
Grabe.
Hindi ako pupunta ng ibang bansa kung di ko kasama si Angie, no?
Ay, wow!
Kung napano si nanay, totoo ang wala na.
Oo.
<laughs>
Oo.
Talaga ikaw.
Pinaprank.
Oo.
Eh, si Angie, kung sabo niya si Angie, ha?
Oo. Oo.
Na-prank siya.
Oo, na-prank ka.
Kala ko totoo na aalis ka na.
Hindi, joke lang yun.
Oo. Hindi ano, Nay, hindi ayun.
Tuloy pa rin ang Argel.
Malayo pa tayo ang Argel.
Kasi dami kasing ano, malulungkot sa mga ano ninyo.
Parang totoo din kasi umakting si ano eh, si Angie.
Oo. Oo.
<laughs> Totoo ba yun?
Ah. Parang umiiyak.
<laughs> Ah, diba?
Na-prank ka.
Joke lang yun.
Oo.
Sa prank lang yun, ma. Walang alis.
Oo, sa lang, Nay.
Sorry ka kung nanay.
Nay, sorry na. Aatakin ka na kasi yata sa uso.
Talagang akala ko nga talaga totoo yung sinasabi mo.
Ka inatake yan si nanay, ikaw ang
Ano.
Oo ga.
dahilan.
Ikaw talaga, Aljun.
Oo, pasensya na nga talaga. Oo. Pasensya na, Nay.
Pera.
Huwag na, tama na naman.
Kala ko talaga totoo ka, alis ka. Kawawa naman yung mga ano.
Oo.
Saka mamimiss ka ng mga viewers ninyo.
Oo. Oo nga. <laughs> Hindi mo oo, hindi.
Parang totoo talaga naluwa si ano, si pwede talaga pang-artista si Angie.
<laughs> Oo. Pwede lang ang artista.
<laughs> Hindi kaya, ah.
Eh, ikaw lang kasi mo na eh.
<laughs> Si Kuya
Oo,
Talaga,
Tata pa si Mulo.
artista natin.
Si Kuya Tata.
Nanay.
Oo.
oo, mga ano ninyo yan.
Oo.
Mga para lang ako
Oo, oo.
Joke lang yun. Pinapa-stress ka lang namin.
umiyak.
Hindi ko alam kasi na nakikitang umiyak, Nay. Kasi ang iyak mo, iki.
Hindi talaga.
<laughs>
Kawawa talaga ang ano ko, kaya
Oo, kaya Nay, oo, nakuha ko lang, Nay.
Wala, prank lang yun, ma.
Kasi yung,
Si Arjun ay, pinipilit pa naman ako.
talaga si Aljun.
oo.
Huwag ka nga magbiro-biro ng gayon kasi
<laughs>
Oo.
nakaka, ano, talagang ano ko sa
Nag-aalala din sa akin si Mama at nag-iiyak rin ako.
Uh-huh.
iyak na.
Oo.
Mm.
Pati si Angie, napaiyak sa akin dahil ganun nga ang sabi mo.
Oh.
Sa ano, sa ibang bansa. Tingnan mo sa Angie, oh. Namumula na ang mata.
Oo.
Hindi yan. Tama yan.
Namumula ba yun? Oh?
Alam mo, alam naman, oh, magaling mag-acting baga.
Napaiyak pati sa akin yan. Naglalait. Lapit sa akin, iyak.
Oo, magaling mag-acting. Oh.
Grabe, pinaiyak mo.
Dahil ko kasi sana yung sex sa pag-acting.
Tingnan mo. Pati ako, pinaiyak mo rin.
Oo.
Oo, talaga.
<laughs> Oh, pero at least na, nakita ko yung totoo mong iyak. Kasi nung mga nakaraan, parang yung iyak mo, parang fake lang. Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang. Ah!
Hindi, talagang ano, mababaw kasi ang ano ko talaga. Kaya maski ano yung counting ano, naluwa talaga ang mata ko.
Hmm. <laughs>
Kaya thank you, thank you so much po sa inyong lahat na patuloy na suporta sa nagmamahal po sa amin dalawa ni Arjhon and lalo na kay Kuya Tata sa patuloy na suporta po kay Kuya Tata. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko mo po nabanggit po yung lahat pero nagpapasalamat po ako sa inyo at alam niyo naman po kung sino po kayo. Kaya nagpapasalamat po talaga ako ng marami sa inyo.
Ha?